So magandang araw mga kapatid. So nandito naman tayo sa alaman ko na naman. So so may nag-comment nga pala dun mga kapatid sa in-upload nating video nung nakaraang araw. So may nagsabing ba't ang bunga ng, ba't konti lang naman yung bunga ng ampalaya mga kapatid. Siyempre kaya konti yung bunga ng ampalaya ko mga kapatid. Siyempre bata pa lang kasi sila nun. Kaya so ngayon papakita ko ngayon. So yung mga bunga ng ampalaya ko mga kapatid, kung gaano ba sila kaano karami. Sana naman kahit mura na yung kilo, at least meron tayong pambili ng mga kape, ulam, bigas, ganun. So mabawi natin yung pagod natin. So eto, tingnan natin mga kapatid. Pag wala. Na pala oh. So mga kapatid, pag nakakita kayo ng ganitong ampalaya, pag nakaganyan siya, so ibababa nyo lang para lalaki siya ng maayos. Kaya yun mga kapatid. So baka bukas mga kapatid, so makakapagpitas na ako niyan sa aking ampalaya. So ngayon, ito na rin oh yung iba. Malalaki na rin yung iba mga kapatid. So yan oh. Kung nakikita nyo naman mga kapatid oh, parami ng parami sila. So sana naman dadami nga ng dadami para meron tayong maaning marami. Yan mga kapatid oh. Yan. Kung titignan nyo naman yung mga kutis ng ampalaya ay napaka ganda talaga nila. Yan oh. So sobrang ganda nila. Kaya yung mga iba pinapalaki muna natin para bukas yung pitasan. Hanggang dun oh. So meron na rin silang bunga. Kaya blessing na sa Panginoon na kahit papano pipitas na rin tayo. So ayan din oh, yung mga puti. Puti sila. Kaya yung iba kasi mga itim. Kaya yun.
Yan oh, ang dami na nila mga kapatid. Paakyat na yung iba. So yan oh. Bukas, bukas mapipitas na to. Pwede nang pitasin to. Dito pa lang wala pang konting bunga yan. Wala pang magkanong bunga kaya yan. Ngayon pa lang nagbubunga yan mga kapatid. So nandun sa baba yung may mga bunga na rin. Nandun na yung mga ibang bunga niya. So yan mga kapatid oh. So parami ng parami. So nandito yung pinakamahaba. Kung makikita mo naman, pinakamahaba siya oh. Siya yung pinakamahabang ampalaya sa lahat na nakita ko. Tignan mo naman raw. Sobrang haba niya. Hanggang doon yan mga kapatid. May mga bunga na rin. Medyo makapal-kapal na rin. So ngayon, ang gagawin natin, bukas, magpipitas na ako niyan. Kasi araw ng Martes yung pitas ko. Kasi araw ng Lunes ngayon. So yan mga kapatid. Mayroon sa baba. Baka makakapitas tayo rin sa baba. So tignan natin. Yan nga po. Dito na sa baba na to. Yan o. Pag sa mga ano to, baba. So yan o. Ngayon palang packet yung mga iba. So yan. So yan, madamo na naman to. Hindi ko naman nanalinisan. So buti ito lang yung malinis sa kanya.
So ngayon mga kapatid, yan oh. Ayun pa yung isa dun oh. Malaki dun. Baka magtatanong kayo sa akin kung anong ginamit ko sa mga alaman na to. So wala, wala man akong ginamit. So abono lang. Agabono lang ako, tsaka umpisa binanlawan ko sila ng gamot. Tapos pagkatapos nun ay di ako nag-spray, wala akong ginamit na spray. So tignan mo naman yung bunga ng ampalaya. So napakaganda at wala man maganong insekto. Kasi may diskarte naman talaga sa ampalaya para di mapupuntahan ng mga maraming insekto. Tulad ng mga ano natin mga kapatid, sa mga baguhan nagtatanim dyan. So para di magka-insekto yung ampalaya mo, gumamit ka ng ano, yung anong pangalan sa inyo ng kakawati na yun, yung kakawating ginang yung dahon na maano, yung ginagamit para pampainog ng saging. Yun ang ginamit ko. So medrako ang tawag sa amin. Dalawa yung pangalan niyang kakawati, medrako ko. Yun, yun ang mga pangalan nun. So tignan mo naman oh, kaya wala silang insekto. So napakaganda nila. Ano. So ang ginagawa ko po nito, pinapausok sila, pinapausukan para mabilis silang magbigay ng bunga. Ito naman, medyo maliliit to. Maliliit yung mga bunga ng ampalaya na yan. So andito tayo. So ito, inuulog ko mga to. So ganito, inuulog ko para diretso siyang lalaki, diretso siyang aaba. Pag nakaano kasi siya, mahirap siyang mag-aano kasi baluktot. So ito, ang laki nito mga kapatid. Tsaka to. So napakadami ng bunga ng ating alaman mga kapatid. So malaking blessing at malaking pasasalamat na sa taas.